Sa magkamali ay pipindutin ko. 1, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2,
Ah, wala pa, wala pa.
Wala pa!
<laughs> Pinagtatawa ka.
Uy, sorry na. Hindi, tatanong ko. Hindi, walang tanong-tanong dito. Kami nga hindi kami.
Madali!
Nanay, tatay,
Nanay, tatay,
1, 2, 3.
Dali na, wala pa.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin niyo. Ang sa magkamali ay pipindutin ko.
Ano ba yun?
1.
Tatanong ko ano na gagawin eh.
Oh, ulit, ulit.
1, 2, 3.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin niyo.
Huwag mo bisa kasi, nawawala sila oh. Ah, gano'n na daw.
1.
Wala ka, eh, tayo mo eh.
Ay! Tayo ka na! Hindi ko na naguguluhan eh.
Nanay, Ah.
Nan, tatay, gusto kong tinapay, ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin niyo. Ang sa magkamali ay pipindutin ko.
Dalawa.
Parang may isang mata lang.
Oh. Wala pang mata eh.
Game.
Isang mata.
Nanay.
Talikod na lang ako.
<laughs> Tita. Nanay, tatay, gusto ko tinapay, hindi nakakahabol.
Kuya, gusto ko kape.
Gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin niyo.
Lahat ng gusto ko ay susundin niyo.
Ang sa magkamali ay pipindutin ko. 1. Ay!
Dalawa.
Kayo lang naman. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin niyo. Ang sa magkamali ay pipindutin ko. 1, 1, 2.
One.
Ah, mali na naman ba kayo?
<laughs>
Makakabot na kayo sa bahay mo.
Kailangan makabuo kayo hanggang 10.
Oo. Tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin niyo. Ang sa magkamali ay
Ang mga lalaki.
1. Hindi, ganun di ba? 1. 1, 2.
1, 2, 3. Oo. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin niyo ang sa magkamali ay susundin ko.
1.
1, 2, 3. Napalo.
Sa wakas!
Hoy, magkakataon na, Ray!
Gante!
Oh.
Kaya.
Nanay, tatay, nanay.
Ang ano ni
Hindi niya ano?
pagtuwa, tumutuyo.
Pareho na kayo payat eh. Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin ninyo. Ang sa magkamali ay susunod ko. 1.
1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yay!
Oh.
Hoy,
Mali yung bilang na rin na kaya.
Ano man? Di ba kayo, nakinig kami sa bilang namin eh.
<laughs>
Ito na lang yung, alam niyo yung gitna, no? Yung one.